Ma, yung pension ko, ma.
Next week.
Bukas.
Sa susunod na linggo.
Isang bukas.
Sunod pang linggo. Kakukuha lang nun eh.
Tagal pa.
Mm-mm. Sabihin na lang natin next week para hindi siya malungkot.
Ma, si Nini, text mo.
Ah? Para?
Kamo na nihingi ako. Nagbibigay yan, ma.
<laughs>
Nagbigay na yan, ma?
Mm-mm, lagi.
Ah, kala ko hindi pa eh.
May pera ka dun ah. May pera ka sa wallet mo.
Saan, ma?
Wallet.
Mayroon ako?
Oo.
Saan?
Andun. Kay Casey.
Hanapin natin, ma.
Tara. Eh, ubusin mo muna yung kape mo. Papa.
Pang-grocery natin.
Nag-grocery na tayo.
Mapang-grocery natin. Tag-ulan na eh.
Tapos na. Tapos ka na mag-grocery. Dalawang beses na. Ayaw niya ng gatas. Gusto niya ng kape lang.
Si Maricar? Mama, nawala ang coupon.
Chupon.
Hindi ko alam.
Kasi fire niya.
Wala na, oh. Oh?
Andun lang yan sa bahay niyo.
Ewan ko.